Ang mga pinsan niya. Katrabaho siguro yung anak niya sa munisipyo.
Subukan kong i-live. Malakas
Pinatay la, nakita ni Pato Danilo nga may title na sir. Sabi niya, ano na, hindi na pwede yan na ba? Hindi na sir kasi may title. Galit na galit. Ano na,
Tsaka ano yan, Day? Siguro hindi sila nagbabayad ng tax.
siguro. Ay, yung kuya niya dyan sa ano, sa may Talisay, ginapadara ka na na ang kwarta, ginasabong.
Yung dito ano sila. Kaya pala.
Kaya pala hindi siya nakabayad. Ngayon, nagalit, nagalit sila sa kuya niya, wala magawa, eh, matanda na.
Parang dito sila man ng ano ah. Dati, di ba? Ano na to, Libertad?
Hindi pa.
Ay,
Buruanga pa nga, kalalabas natin sa bayan ng Buruanga.
Oo.
Ay, ang ganda ng ano, may baybay na ano, yung mga ginawa, kinain na ng dagat.
bye-bye.
Dito pala yun.
Ano yun?
Ang mga,
Nasaan ba yun, yet?
Oo, nasa.
Nasaan?
di pero may bahay na ano ah. Na,
Dito yung kailangan ni Ima eh.
Sa gitna? Ng lake?
oh. Hindi, may bahay na parang kinain ng dagat.
Ah, oo.
Siguro, nung bagyo yun, naabot.
Sus, ito ning pag sa Sebastian ba yun yan?
Inabot siguro.
Pati yung mga patay ay naglutang.
Ah!
Uy.
Bagyo yun.
Simeteryo?
Ano ni nga bagyo to?
Oo, sementeryo.
Ano ni bagyo nagliga?